Ah, good morning guys. Adi kami adi kami na hakuan barangay punta at ipakadto kami ha barangay ah, Pangi. Kay magpapatron dito, dito kami magtitinda mga lodi. Ah, good morning. Good morning, good morning everyone. Ada naman mga dara. Mga dara magmumotor la kami ngadto. Ada naman mga dara. Man. Ah, kaldero, ah, ice box. Ah, may ada kami dito kaldero nga kuan may damage among babalyuan ang namon dispose dati. Tapos wa water jug nga foam. Amo ito namon dara yan ngadto pakadto sa barangay ah, Pangi, ah, San Jorge, Samar. What's up, what's up guys? Shout, shout out sa mga followers nga bisan nga diri damo akong followers pero kanig tsatsaga, damo nga salamat mga lodi. Damo damo nga salamat. Ah, uh, nga aga. Thank you so much. God bless you.